Dista kayo yan. Punta niyo na po si Carla. Nakalive na po si Carla. Tita G. Sanchez, salag po sa inyo. Yan. Yeah. Punta po kayo kay Carla. Bigay po kayo ng support po kay Carla, guys. Yes po, lipat na po kayo, guys, para mag-end na rin po ako. mag na rin po ako. Sure, sure po, lipat po kayo. yung Okay, guys, mag-end na ako. Lipat po kayo kay Carla. Good night po. Salamat po sa lahat po na nagpakuloy sa atin, nag-support. Thank you po. Bye-bye. Ingat po. God bless. Huh? <laughs> <laughs> Maralayot ka talaga. Sorry. Hello po. Good evening po.

Yes po. Nag-live po ako. Nagpaalam po ako kay Kuya Rab po. <laughs> yes po. nagchat po ako kay, niya, kay, kay Kuya na malay po ako. O, oh, diba? Yes po. Pinilit natin, guys. Pinilit natin. Pero nagpaalam po siya. Yes. Ay, ay kulog. po. asan ano mo? Bakit pag ako sa kuya, pinakaba hmm? Asan yung ano mo? May goal kay? Wala ka bang goal? Wala ka po. Hindi pa yan uh, na sa Hindi Meron yan. Hindi ano na sa ano yun ah. Oh, Uy, oh, yan si Ayun, sorry. Wala, wala nakalagay. Hindi ko alam. may, hmm. may, Pulo, I go thank you very much po sa sasabing Carlo Popular and Domcar Forever. Kailangan po rin tayo, lovely boy. Thank you very much po sa inyo. Thank you po. BDM, shoutout po sa inyo. Men, you. Sorry, J23. Guys, wala po yung goal kay Carl. I don't know po kung uh, bakit. Pero sige lang po. Pwede pa kayo magpa-support. Yun, no? Uy, hey, grabe. Pag ako, nahiya ako oh, mag-ano. Nag-ano? ko, nag-iya daw si Carla. <laughs> Bakit? Nagka Thank you po, Ma'am Jermaine. Bulit. Salamat po, Lago Carla. The Joms, happy anniversary sa inyo from TMMJ Level Up. Salamat po. Thank you po. Thank you very much. Po. Thank you po. Oh, solid core na to Polar and Jomcar forever. Salamat po. Kay Tita Julieta Duarte. Yes. Salamat po, Ma'am Beth Garcia. Yun. Kay Rose Kinano Macandong. Yes, salamat po. Thank you po sa inyong salamat po. Happy anniversary, guys. Uy, grabe. Tita Herminia pa eh. Masaya kami pareho namin kinakita ngayon. Love you po. Thank you, Thank you it, po, Tita Herminia. Ma'am Julieta Duarte, salamat po tita sa pakulay po. Thank you po. Ma'am Rose Inano, magkano salamat po. Hi, Baby Carla and Papa John. Happy anniversary to John Carla. Salamat po. Hey, Homey. Salamat po. John Carla, ladies. thank you po. Ma'am Lucille si shoutout po. Tita Tessa, love you Carla. from mo Thank you po, tita Connie. Jamila oh yan, meron na. Wait okay, lang. No. Ay, okay na. Nakano ka? <laughs> Nakalapis ka kaya. Wait lang. Ayun, okay na. Nakamit pala. Thank you po ulit. Kila baby girl. Salamat po. And happy month sa'yo po sa Junker 18. Happy month mo. Tita ko ni Ortal. Magpakulay din. Tita B. Pereira, thank you po. Salamat po. Ah, dami. dami na eh. Dami po. Tita Marilyn de Vera, salamat po. Tita Jenny. Salamat po. Rosalind Carvajal. Aloha. Lola Lilia. Tita Connie Sanchez po, salamat po. And love you, Carla, from Team Meeting. Salamat po, kila tita. ulit ulit po. Salamat po sa inyo, kila tita Jenny support po sa akin, sa aking pag-aaral. Thank you, thank you very much po sa inyo. Salamat po. Thank you po. Lorena Julio, Rose Borjal, Kedita Ashma, Charlotte okay. po. Kita Lucy P. Salamat po. We love you po. Thank you very much po sa inyo. Kita Comfy okay Girl. Kami, hey homie. Salamat po. Hi Carla, hi Nag-champuhan ko live mo. Enjoy and be safe kayo ni Joms. Ingat mamaya pa We love you po. from Jomcar Dragon Ladies. Salamat you are... po mga po. hey woman. Salamat po, sa mga po ulit sa Junker Dragon Lake. Salamat po. Thank you po. Salamat po sa support po live. Ati. Mom, pae. Eh. Salamat po. Masaya kami pa rin. Namin kayo makikita ngayon. We love you po. Salamat po sa inyo. Thank you, thank you very much po. Tita, salamat po. Tita, salamat po. <laughs> mm -hmm. Again. Um, tulungan ko daw siya, guys. Kay guys, Sino May 69, salamat, Carla Bells. Kung bigyan mo kami, we love you po. Thank you po. Kay Tita. At kay Tita Doc, Tita Lynn, dito, Lolita Pitin. lin Adam, salamat po. Thank you po. Kay Mama Tess, shout po. po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Thank you very much. very much. po you Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you kay Kuya Thank kanina. Sandals, Yan naabot na din po kay kanina Jomar. Thank, yes. thank you very much. Po. Gabi naman. Napaka-formal naman ang kalinga po, Jomar. <laughs> <laughs> tita Rebecca Velasco, siya po sa inyo. Thank you po. Tita Jenny po. Thank you, thank you very much po, mm -hmm. Tita. Salamat po sa inyo. God bless po. Ingat po kayo din parati po. Tita Virgilita, siya po. Tita Connie Hortal, salamat po, Tita. Tita Connie. Tita Connie, oh Tita Ashley support din po natin yan every naglalive tayo. Mm -hmm. Mm -mm. Kay Tita S. din nalagyan na ng ano, internet natin. Thank you Thank po. Thank you po, Tita. Mm -hmm. And kay Tita, ano Van po. ano Van. Napagbigay po ng ang rent, monthly rent. Monthly rent. Monthly rent. Tita Rosemary Catedrella, Chongka 23. Salamat po. Happy to see you, lovely ko. Happy anniversary to both of you. God bless you. Salamat po. Thank you, thank you very much po. <laughs> thank you po, ma'am. Ano, si Tita... Ay, sino to? Tita S? Uy, si Tita S. Tita Comfy Girl. Sa mga titas po sa Hong Kong, thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Yes po. Salamat po. Thank you po. Ang Grabe po. naman po. Middle East naman po na patuloy. Yes, thank you po. po. Salamat po sa inyo. It's okay for you and me. Salamat. Tita Lolita Pin. I'm so happy to see you both online. Salamat at makalive ka din ba Carla. I love you po. At salamat po sa inyo. Tagal po talaga ako mm mag-live. -hmm. Kay Maridaya. Kay Sir William. Thank you po. Thank you po. Thank you po. And mayroon pa. Carl, Carl Kudukudo. Thank you po sa pag Salamat po. Mamshina May 69, salamat po. Salamat Karla Bells, pinag mo niyo niya. We love you po. Salamat po sa inyo. na na kasi kayo guys si Carla guys. Kaya, yun. Mama Nerong Jackson po, thank you very thank much po. you very po. po. love you so much mga nga Uy, si po. Tita Lin, Thank you Tita Lynn Sabado. Tita okay. okay. Kamay. Tita Rebecca Velasco. salamat po Tita. Wow. <laughs> so, may mesmerize na lang ako okay, guys <laughs> sa ano pa <papuulay>. ko <laughs> Ma'am Virginita, salamat po. Ma'am Virginita. Virginita, salamat po. Kila hmm. Ma'am Skyline 21 Hong Kong. Hello po sa inyo. Shout, shout, shout out po. <laughs> shout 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 out po. <laughs> Linji Sabado, salamat po. Okay. Yun. Okay. Madali na sila. Yun. Kita Esther Ukit. Salamat po. Salamat po sa inyo. Sa team JCJ Diamond. Salamat po. Good evening to both of you. Shout out Jomgar23 sponsor and members. Love you both. Salamat um, po. Thank you po. <laughs> ah, kaya pa. <laughs> kaya mo pa? Oo. Nagpa-miss ka kasi masyado eh. Kamayin mo pa. Sige ko yan. Kita Lynn G. Sabado. Solid Jomgar. May galab shout out from Mami Ling from Taiwan. TMMJ Level Up Admin Mandy Grisel Tawgub Ano yun? Ah, Grisel? Grisel Tawgub Ano yun? Chris Magdalera Magdalera Raquel and... The... Salamat, Salamat po Salamat po Thank you very much po sa inyo Thank you Sa Soli Jongkar Thank you very much po sa lahat ng members <laughs> and, and spot. Thank Salamat you po Salamat po sa mga titas Tita Margin, po. Tita Margin to. Tita Margin ka isa. Salamat po. Hello baby Carla, Papa Joms. Love you po. Thank you po. Love you, you both, po. both po. Love you. Bye. Love you both po. Sana ko. Ma'am Mam Ma'am po ulit. Salamat po. Happy anniversary to both of you. Salamat po. Thank you po. Salamat po sa inyong lahat. Hindi <laughs> <laughs> na karaya. Tita Jelly Hong Kong, at Tito Jelly of Hong Kong. Salamat po Team C3. Eh, sa mga titas po sa Team C3, salamat po sa inyo. Yo po. Nagaleb shout out Team C3. Oh, sa, sa, si sa admin David Blogs. Yes, yeah, uh -huh. sa lahat good evening. We love you both. Salamat po. Mm -hmm. Thank you, thank you. Pe okay, mama Tess, gusto ko lang ma shout out Mama Tess. Mama Tess. Mama Tess. Thank, mm -hmm. thank you po. Thank you po. Tita Rian 18, salamat po. Good evening po. May kalab shoutout. Jomkar, happy matchery or loves. Ingat. Uy. Always. Si Tita Mandy Moore. Meron meron magre-regalo kay Carla iPhone 17 Pro Max para sa 2 years sa akin. Nauunod yung ano. Sana, grabe. Oh, grabe ka. Grabe na po. Wala nakalabas ba ang 17? may magre daw kay Sharla. Salamat po. Salamat sa From sponsor ng TMMJ Level Up. Thank okay. okay. you. Okay. Nakaya na po. Nakaya na po, <laughs> guys. Thank you po. Pero, yun. Tita Japinay, salamat po. Mamandi mm. Moore, salamat po. Of okay. MMJ Level Up. May mag re na nga nito. Thank you po. i Sad, salamat po sa inyo. i Sad, sana maging happy po kayo. Nama-happy po yan. Joe, find sulin. Israel po ba to? Ay, oo, Israel. Hi, Kalabel. Siyang Diyos. Sabi mo, po. Jamkar itin. Israel, love Thank you very much salamat po. po. Salamat po sa inyo. Salamat, salamat, salamat po. May message si Engineer Dan. Ay, si Sir Engineer Dan. Opo. Oh, po. Tita Gloan po ulit yes. Team Badiou and Jomcar Fans for Life. Jomcar 23. Salamat po, Tita. Shoutout mag-agom. We love you po. Salamat po, Sir CJ Rivera. Hello po. I love you po, Jomcar. Hello po sa inyo. Salamat po. Ito. Uh -oh. Na Espo Mats. Ay, Carla, may palipad sa iyo. Pero sa akin, Gcash na kaano. From Jomcar, RRJ and Friends. Kay Tita... Kristen Bell, And thank you. very much po, Ma'am Christine Del Alcapara. Salamat po. Sa ano po ito? Kim? TMMJ. TMMJ. Ay, hindi. RR, double RRJ friends. hello po sa double RRJ J friends. Salamat po sa inyo. Thank you. Thank you very much. Thank po. you po. I-send ko na po si Kayka na po mamaya. <coughs> Muna <May> kala. <coughs> Sino? Sino? May nakaalan daw si... Ay! Si Mami, si